Ng landas ni Benhur Luy sa abogadong si Attorney Levito Baligod, ang tingin ni Senador Jinggoy Estrada, mukhang nagkakawatak-watak na ang kampo ng mga whistleblower.
My own opinion, they're crumbling. Parang nagdi-disintegrate na sila. Pagka hindi sila organized, di syempre plus point sa amin, good for us. Pero kahit uh, kahit intact pa rin sila, good for us pa rin dahil uh, mahina yung ebidensya laban sa amin.
Si Estrada ay isa sa mga nakasuhan bunsod ng pagbubunyag ni Luy sa umano'y pork barrel scam kasama ng mga senador na sina Juan Ponce Enrile at Bong Revilla. Si Enrile, tikom ang bibig sa desisyon ni Luy na bitawan si Baligod.
I do not comment uh, about the problem of the other side.
Sa isang text message naman ng abogado ni Senador Revilla, sinabi ni Attorney Joel Bodegon na ang pagkalas ni Luy ay isang paraan upang mailigtas si Baligod sa kanilang ihaharap na reklamo para ipadisbar ang abogado. Conflict of interest kasi ang tingin ng kampo ni Revilla sa paglahad noon ni Baligod na lulutang bilang testigo ang isa sa respondent sa reklamo na si Technology Resource Center Director General Dennis Cunanan.